Kanilang Grand Parade. Happy Chinese New Year, everyone! Shoutout tayo dyan. So, kung makikita nyo sa likod, ayan, ikot ko lang kayo. Papuntang Ongpin yan. Salubungin natin kanilang Grand Parade. Siyempre, mauna ang kapulisan ng Maynila. Shoutout sa inyo, guys. Ayan, kaila sir, kaila ma'am, ayan. Parating na ang kanila. Ayan. Shoutout tayo sa mga taga Bulacan. Ayan, makiki-Chinese New Year tayo dito sa Ongpin. Uh, ayan guys, ang Vice Mayor ng Maynila, kung doon nagkakamali, itong next na sasakyan, no? Hindi ako nagkakamali. Sakto! Nakakuha tayo guys, nakakuha. Boss, teka, boss, boss, boss! Teka, isa, isa. Guys, pingin natin baka isa, baka niya isa. <laughs> uh, so ayan, nagpapagaw ng mga ampao guys. <laughs> So sa isang truck guys, nagpapagaw ng ampao. O, nakikita nyo. Ay, thank you. <laughs> Ano ba? Oh, di ba? <laughs> Ayun na, ayun na, okay na.
Boss, may isa, boss. Isa lang. Kabila yung nag- Ay, si ba? So, hindi mga candy pinagaw dito guys. Uh, isang balot yata. Tulad nito guys, nakakakuha tayo guys, oh. <laughs> Ayan, oh. So, hindi candy isa o dalawa. Isang ganito pinamimigay, oh. <laughs> Oh, meron pa tayong ganito, oh, di ba? <laughs> So, iba chichirya. Isang chichirya yung nakikinang nakakukuha. Hindi uso dito yung isang candy guys, so pinaagaw. Ganito, oh. <laughs> So, ang dami, ayan, oh. So, kanina, uh, nagpaagaw ng mga ampao yung isang truck. Hindi tayo nakakuha ampao. Hindi natin alam kung ano magkano laman o kung ano laman ng isang ampao. So, ayan, meron pa pala guys. Ayan, ang dami pa, oh. Ito, magandang float guys, yung parating na to. Sa inyo lang. Ampao ang pinamimigay guys, ampao. Ayan, oh. Ah, hindi, gold, uh, gold coin pala, gold coin. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Di uso dito yung candy-candy. Talagang marami yan. Kumbaga Chinese nga. Yung tumpok-tumpok, ayan, oh. <laughs> Boss, penge! Hingi tayo tayo ng isa. Ayun, nakahingi tayo. Toothpaste, happy. Ayan, happy. <laughs> Thank you, happy. Nakuha natin, happy. <laughs> Dami, oh. Ang dami kumukuha, oh. Isang sako na yata nakuha ni ate, oh. Daming happy shoutout eh, oh. <laughs> For happy, ito, oh. Oh. Sinusundan nila yung float. Ayan, dami, oh. Ang dami nila pinapaagaw, guys. <laughs> Ito, ang dami, oh. So, ayan, doon tayo sa kabila, kabila, kabila. Ayan. Mga Chino, mga Chinese nagbibigay. Ayan, dito tayo. Ayan. Pahinga ako, gold post, pahinga ako. Hingi tayo, tingnan natin makakahingi. Tingnan natin makahingi. Ng coin ko, ayan, makahingi tayo. Tingnan natin makahingi. <laughs> Ayun, oh! Nakagaw tayo, ampao, guys. Ayan, nakapaw tayo, guys. Ayan, ampao, nakuha natin, guys. Ampao, ampao. <laughs> Ayan, ampao nakuha natin, guys. Ampao, ampao. <laughs> Ayan. Boss, pahinga ako kahit ano dyan, boss. Pahingi lang tayo, bahala sila dyan. <laughs> Ayan, ayan, oh.
Pahinga ka, boss. Ayan, manghingi tayo, boss. Manghingi tayo. Pahinga ka, boss. Ah, maingay. Ay, nawala na. Hindi natin nahingian na. Boss, pahinga ka, boss. Ayan, oh, pera pinamimigay. Te, pahinga ko. Te, saan ako, te? Ayan, oh, pera pinamimigay, guys. Ampao. <laughs> Yan, ito pa, ito pa. Shout out, shout out tayo. Te, ito. Pahinga ko. <laughs> Pahinga mo, te. Pahinga ko. Te, te. Ito, hingi tayo, ampao. Ayan, ampao pinamimigay ka, ampao. Hingi tayo ampao, guys, ha. Te, ayan, hingi tayo ampao. <laughs> Ayan. Boss! Ayan, ampao pinamimigay, guys. Ampao, iba, ampao. Ampao, ampao. Boss, hinga ka, ampao. Thank you, thank you, ampao. Okay, may ampao tayo. <laughs> Ampao ulit, guys. So, ampao. <laughs> So, ayan, ampao ulit tayo, guys. Ampao ulit nakuha natin. <laughs> Maiigo na lang tayo. Puro ampao, oh. <laughs> So, kulang talaga isang plastic dito pag nandito kayo. Ang dami nila pinamimigay. Ayan, oh. Puro ampao, oh. Tinawa. Ayan, oh. Puro ampao pinamimigay, guys, oh. Ayan, puro ampao. Ayan, oh, nasa likod, puro ampao pinamimigay niya, no? Ampao, ayan, oh. So, guys, tingnan natin dito sa mga agawan dito. <laughs> Ayan, puro ampao pinamimigay, guys. Ampao, oh. Ampao, oh. Boss, may isa pa. Boss! Ayan, ayan, pamimigay ampao. Ayan, ayan. Ano, bigay mo sa bata. Ayan. Ikaw yung bata, yung bata, yung bata daw. Ayan, oh, ayan. So, binibigay sa mga bata ampao. Ayan, guys, yung nakita nyo. Ayan, puro ampao pinamimigay na itong mga Chinese na to. Ayan, guys, hindi na natin sila susundan, no? So, na-enjoy natin. <laughs> Nakadalawang ampao tayo, guys.
还有什么节日更重要？大家笑，大家闹，多开心，多逍遥。我的心情也蹦跳，大声唱，大声叫，个心情一样。红色的迎接
Dami.
声声来来
So ayan guys, sa mga ano, ampao pinamimigaw guys. Hindi ko alam kung anong magkano laman nito. Sana mabato tayo. Ayun. Okay. O, ayan, ayan guys, binatuhan tayo. Pangatlong ampao na guys. Tatlong ampao na. <laughs> Tatlo na tong ampao. Tatlo na guys. Susundan lang natin to. Meron. So guys, ayan, nag-aagawa sa ampao guys. Nag-aagawa sa ampao. So hindi na natin sila susundan. Ah, dito tayo sa side na to. Ayan. Ayan, enjoy na enjoy yung mga tao dito guys. Ayan, shoutout tayo sa mga naki-Chinese New Year dito. Hindi na natin ito susundan guys kasi papunta tayo ng Santa Cruz Church. Dito tayo sa Binondo Church, dito tayo sa kanan. So sa mga stay, nag-stay dyan sa live natin, maraming maraming salamat. So napanood natin yung ating grand parade nila. So dito tayo sa kanan, papunta tayo ng Binondo Church. Yan, so maraming nag-enjoy dito, no? Enjoy na enjoy yung mga Pilipino talaga, no? Puro ampao yung mga napanal, uh, nakuha nila dito, mga ampao. Hindi natin alam kung magkano alaman ng ampao. Ayan. Ayan, may ampao dito. Hindi natin alam kung magkano. <laughs> So, dito tayo guys sa pinakasentro. Papunta tayo ng Binondo Church. Ayan. Meron pang may mga aktibidad pa dito. Ayan.